Hello mga ka-Etchosera! Ayan, welcome to my mini vlog. At for today's video, at ipapakita ko sa inyo kung paano kami nagre-receive ng aming provision, okay? Ang provision, ibig sabihin, ito yung mga goods namin, ito yung mga pagkain namin for 1 month, okay? For 1 month, ito yung mga stock namin dito sa barko. And nandito nga tayo sa bansang Africa, isa sa mga bansa ng Africa kung saan dito kami magre-receive ng provision dito sa Lome. Alam nyo ba mga ka-Etchosera, itong Lome pala isa sa pinakamahirap na bansa sa buong mundo. At ito pala ay na-colonize ng capital of German, Togoland in 1987. At dito lang yan matatagpuan sa Western Africa. At ayun nga guys, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin at mga patuloy na naniniwala sa akin. At ayan, maraming maraming salamat. At ayan, maraming maraming salamat po sa support ninyo. And i-comment nyo dyan, i-comment nyo down below kung itutuloy pa ba natin itong kalokohan na to o hindi na, ha? Charis! Pero alam nyo guys, naiisip ko no, minsan, parang gusto ko nang tumalon. Charis! Yan si Master, nagalagay niya kanyang harness.
Hoy! Kung matapang kay harap mo!
Akit na si Maestro. The human Spider-Man. Ang tawag po dyan ay crane. Yan po ang pipick up doon sa baba. Sa ating provision. Ayan guys, dito nila idadaan yung provision namin. And going down here, then going here, then going there, and everything. Pasok lahat dyan. At ayan guys. And ayan guys, nakaangat na siya. Say hi. Yan. Oy, bay. <laughs> Lalaki. Bagong gising ah. Yan na siya guys. Yan na siya guys. Wala pa, hindi ko matawagan sa kabina niya. Baka busy siya. And finally arrived. Ayan.
Alright, come down here now. It's okay. Alright.
<laughs> Kenchana, no worries. It's already. Ayan. Nandiyan na yung mga banded tsaka ano. Kaya ilagay na lang dito yung banded. Okay guys, magbubota tayo.
At ayun na mga etchosera, nakita nyo naman, pumunta na ako at tumulong na rin ako. Dito nga pala sa barko, kailangan dapat tulong-tulong. Mapapa-official ka man, mapa-ratings ka man, walang exempted dito. Dapat lahat tumulong dahil ito yung mga pagkain namin sa loob ng isang buwan. At syempre, pagtulong-tulong, madaling matapos ang trabaho. Kaya ayun, ayan, etchos-etchos lang o pak. At ayun nga mga ka-etchosera, ganito pala ako mag-voice over ngayon.
Bakit parang luto na yung isa? Ba't parang luto na?
Kasi ganito rin yung mga napapanood kong ibang vlogger.
Ba't parang luto na siya?
At ganito rin sila mag-voice over.
For our provision, you will bring this one?
O ayan, panoorin nyo na lang.
Ah, okay. Just bring it back, ha?
At ayun nga mga ka-etchosera, dahil nga hindi pa namin natapos ang aming probisyon, babalik daw sila after ng 2 hours. Kaya ayun, nga nga tayo ngayon. O ayan, isara nyo na yan, ano pang hinihintay nyo?
And guys, ang kanilang mga water, ang kanilang free water.
At kunin nyo rin yung mga tubig nyo kasi mamaya baka kunin pa ng iba yan. O ano pang ginagawa nyo?
Ayan, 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 ayan.
Kunin nyo na.
And ayan guys, at babalik daw sila mamaya after 2 hours ang aming provision. Kaya maghihintay pa tayo, kaya tara go. Pahinga muna. At ayun nga guys, nakapagpahinga na tayo at tumawag na sila. Nandiyan na raw yung provision natin. Kaya tara, ituloy na natin ang bakbakan. Go! Ano nang update natin sa provision? Ba't wala pa?
Ay lang yan. Mamaya pa yun nating gabi.
Ano?
Madaling araw.
And finally guys, nandiyan na yung provision natin. My God, for how long hours? Say hi. My friend, say hi.
Hi!
My friend, you say 2 hours! Ayan guys, tatawagan natin si Boson dahil nandiyan na yung provision. At lahat ng mga tutulong dito sa atin. Tara, nandiyan na daw po yung provision. Ah, sige, tara. Thank you.
At ayun nga mga ka-etchosera, nire-ready na nila ulit. And same process pa rin siya, kukunin siya ng crane and then ibabagsak ulit siya doon. And ayun guys, tulong-tulong pa rin tayo kahit pagod na, ayan, nakangiti pa rin ang ating mga kasama.
Yeah. Go pa rin ako.
And of course, kailangan yan, dapat i-smile lang natin yan kahit pagod tayo sa trabaho. At syempre mga ka-etchosera, lahat naman ng mga pinaghihirapan natin ay may mga kapalit yan. Lahat ng mga pagod, lahat ng sakripisyo, lahat ng yan. Dahil nandyan si Lord na maggagabay sa atin.
Say hi to my vlog. My friend, say hi to my vlog. Like that, yeah. Say hi to the Philippines. No!
Say hi to Philippines. Hi to Philippines. Yes, perfect. And ayan guys, ayan mga ka-etchosera, ayan lang po ang kaganapan natin for today's video. At natapos na naman po ang isang buwan ng provision natin for the month of February. Kaya maraming maraming salamat po sa mga sumubaybay. Sumubaybay! Char!